Idol, gusto ko sumikat ang anak ko para hindi na ako magtrabaho. Okay? <laughs> Kawawa naman yung anak mo, pinagtrabaho mo. Anyways, kung gusto mo sumikat yung anak mo, gawan mo siya ng account niya. Kasi pwede naman kumita sa social media. And then, kung gusto mo i-share, willing kang i-share, meaning pag shinare mo yan, pwedeng positive reaction, pwedeng negative reaction, pwedeng ikatuwa mo bilang magulang o ikagalit mo bilang magulang. Kailangan alamin mo yan kasi huwag pa dalos-dalos dahil oversharing nga, kumbaga. Yung iba naman kasi, iba naman yung content creators, influencers, ibang level yun sa artista, eh, artista ma-acting, 'di ba? So, minsan iba yung totoong pagkatao nila, iba yung pinapakita dyan kasi nga, in character sila, tas kaya nila tanggapin yung mga negative hate, bash. Baka di mo kayanin, lalo na magulang ka kasi masakit yun dahil anak mo, 'di ba? Pero kung kaya mo, gawa ka lang ng account, tas yun, ganun-ganun. Malay mo mag-viral, 'di ba? Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys. God bless.